Hi mga Marcies! Summer na summer na at talagang napakainit, ano? At kung medyo matagal ka ng tambayers dito sa ating page ay alam mo na na ang iyong Marsie ay medyo mahilig sa fruit shake at saka sa coolers. Yung bagets ko nga ay nagre-request ng fruit soda para medyo may pangsingit naman daw kami sa option para hindi na lang palaging fruit shake o kaya mga coolers. So, eto na nga at ang mare nyo ay nag-unbox ng mga flavored na syrup para tayo ay makagawa ng ating fruit soda. So, eto na nga, kung gusto mo ng fruit soda pero namamahalan kang bumili sa labas, nako Mars, i-homemade mo na yan. So, pag homemade, syempre, kontrolado mo lang yung sweetness na pwede mong ilagay dun sa iyong juice or sa iyong soda. And then at the same time, mas malaki talaga ang matitipid mo kapag ka yung mga nabibili sa labas, eh gagawin mo na lang sa loob ng bahay. Sa ngayon, meron tayong 3 bottles pero isang flavor. At eto na nga ang green apple soda.